Magandang gabi po ulit. Narito po ulit tayo sa isang kwentong nanggaling sa salita ng Diyos, ang Biblia. Ay ito makikita sa uh, isang mga hari one to twelve. Dito natin makikilala si Haring Solomon, ang marunong na hari na si Solomon. Ito po yung anak ni David. Kaya po uh, tayo ay uh, uh, magdasal at uh, humingi tayo ng tawad upang mga bago natin ito, ito pakinggan, Panginoon. Lord, Ikaw lamang, Panginoon, na maghari sa aming buhay at humihiling po kami ng kapatawaran sa lahat ng aming mga kasalanan, Panginoon Lord. At nagkapatawad po kami, Panginoon. Haplusin mo po ang aming puso na kami ay lubos na makapagpatawad sa lahat ng mga pagkakamali, sa lahat ng mga nagawa namin pagkakamali sa ibang tao, Panginoon Lord. At tulungan mo kaming maunawaan ang lahat ng maririnig namin at mababasa ko, Panginoon. In Jesus' name, Amen. Yan. Ang topic po natin ngayon ay ang marunong na hari na si Solomon. Okay? Si Haring David ay dakilang tao ng Diyos. Sa panahon ng kanyang paghahari, dumadam, dumami ang kaharian ng Israel ng sampung beses kaysa kay Haring Saul. Ngunit hindi na niya kayang mamuno ng matagal dahil sa katandaan at karamdaman. Samantala, ipinamalita ni Adonias, isa sa mga lalaking anak ni David, na siya ang susunod na hari ng Israel. Kahit na ang pangalan niya ay nangangahulugang ang aking Panginoon ay ang, ay ang Diyos. Hindi siya mabuting tao. Pinilit niyang agawin ang trono mula sa ama niyang nanghihina na. Ngunit ang Diyos ay may ibang plano. Alam ng asawa ni David na si Bathsheba, Bathsheba na anak niyang si Solomon ang siyang nararapat na maging hari. Sinabi niya kay David ang tungkol sa mga balak ni Adonias. Agad na pinatawag ni David ang kanyang opisyal at si Solomon ang hinirang na maging hari ng Israel. Hindi mapapahamak si Solomon kay Adonias dahil naniniwala ang mga tao kay David. Sinabi ni David sa kanila na si Solomon ang pinili ng Diyos na kanilang maging hari. Pagkatapos nito, si David ay namatay. Bago mamatay si David, pinagbilinan niya si Solomon tungkol sa pagsunod sa Diyos at pagiging mabuting hari. Lumakad, lumakad ka sa lakad, lumakad ka sa lakad ng Diyos upang umunlad ka sa lahat ng iyong gagawin. Iyong ay mabuting payo. Si Solomon ay nakaupo na sa trono ng kanyang amang si David at naging matatag ang kanyang kaharian. Isang gabi nanaginip si Solomon sa kanyang panaginip. Nagpakita ang Diyos sa kanya at sinabing, humiling ka, ano ang nais mong ibigay ko sa iyo.
Hiniling ni Solomon ay ang karunungan upang maging mabuting hari. Ang hiniling ng bata ay hari. Ang hiniling ng batang hari ay nakapagpasaya sa Diyos. Nakuha ni Solomon ang kanyang hiling, ngunit hindi lamang iyon, nangako rin ang Diyos sa kanyang kayamanan at karangalan. Isang araw may dalawang ina ang nagpunta sa kanya na may dalang isang sanggol. Ang anak na babaeng ito ay namatay noong isang gabi at ipinalit niya ang patay na sanggol sa buhay kong sanggol. Sabi ng isang babae, hindi totoo yan, ngunit ang anak ko ang buhay at ang sayo ang patay. Sabi ng isang babae, paano malalaman ng hari kung sino ang tunay na ina? Kaya't sinabi ng hari, bigyan ako ng tabak. Dinala nga sa kanya ang isang tabak. Sa iyong palagay, ano kaya ang binabalak ng hari gamit ang tabak na iyon? At sinabi ng hari, hahatiin ang batang buhay at ibibigay ang kalahati sa isa at ang kalahati naman sa ina. Umalma ang tunay na ina ng sanggol. O kamahalan, ibigay na po ninyo sa kanya ang bata. Huwag lamang niyong patayin. Ngunit sabi ng isa, sige, hatiin niyo ang bata upang walang makinabang kahit sino sa amin. Kaya ang sabi ng hari, ibibigay niyo sa una ang bata, siya ang tunay na ina. Napabalita sa buong Israel ang hatol na iginawad ng hari at ang lahat ay nagkaroon ng paggalang at takot sa kanya. Nakita nilang taglay niya ang karunungan ng Diyos. Ang mga tao sa Israel ay walang templo upang makasamba sa Diyos. Nang binalak ni David na magtayo ng isa, ang Diyos ay nagsabing, ang inyong anak na lalaki ang siya magtatayo ng bahay para sa akin sa pangalan. Kaya sinimula ni Solomon ang pagkatayo ng kamanghamanghang templo sa Jerusalem. Pitong taon ang ginugol para itayo ang templo at dumating na ang dakilang araw na ang lahat ay nagtipon upang makinig kay Solomon sa paghahandog niya sa templo ng Diyos. Pagkatapos ng kamanghamanghang panalangin, masayang nagbigay ang hari at ang mga tao ng libo-libong alay at ng malaking handaan at, at nagtagal ng dalawang linggo. Pagkatapos nito, nagpakita muli sa nagpakut, nagpakita muli ang Diyos, sorry po, kay Solomon at nangako na pagpapalain siya ang Israel kung sila ay manatiling susunod sa Diyos. Nakalulungkot, si Solomon at ang mga tao ng Israel ay hindi nanatiling sumunod sa Diyos. Nag-asawa ang hari ng maraming babae na hindi kalugod-lugod sa Diyos. Nahikayat siya ng mga ito na sumamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan, hindi tulad sa kanyang ama na si David na natiling matapat sa Diyos.
Habang sinasayang ni Solomon ang pagkakataon na sumunod sa Diyos, ang isa sa kanyang mga opisyal na si Jeroboam ay nagkaroon ng kakaibang karanasan. Isang propeta ang nagsabi sa kanya na hahatiin ng Diyos ang kaharian ni Solomon at siya ang maghahari sa sampung labindalawang tribo. Tumakas si Jeroboam sa Ehipto. Alam niyang papatayin siya ni Solomon kung siya ay nanatili. Sa wakas, namatay si Solomon. Ang kanyang anak na lalaki na si Rehoboam, Rehoboam ay binubu- binubuwisan ng mas malaki ang mga tao kaysa sa ginawa ni Solomon. Dahil dito nagrebelde ang sampung tribo at pinili nila na si Jeroboam na maging pinuno. Nahati ang kaharian ni Solomon, ni Solomon sa dalawang gaya ng sinabi ng propeta ng Diyos. Hindi pinagpala ng Diyos ang sumuway sa kanya. Napaka ano talaga ng mga ng uh, tayo mga tao na talagang um, ibinibigay na sa atin ng Diyos ang kabutihan pero tayo pa rin ang lumalayo. Sana po tayo ay maging malakas at tayo ay maging uh, yung faith natin sa Panginoon ay maging maayos. Magsama-sama tayo sa ating panalangin na tulungan natin ang ating sarili na hanggang wakas ay tayo ay nasa Panginoon. Maraming maraming pong salamat, Lord, sa lahat ng mga pagpapala na binibigay mo sa amin, Panginoon. In Jesus' name, Amen. Salamat.